Tungod sa kagwapa nimo kulbaan sila, V P. Bisag ako ingon ani mo, muli na lang ko eh.
Uh, well, yes, as I said earlier, our expectation is that um, we will be given permission to visit uh, since uh, we are already complying as we speak uh, with all the documents that they are asking of us.
Mhm.
And then the next is um, we truly pray and hope that the court will listen for our request just to move the initial appearance so that um, we can have time to sit down with uh, the former president and discuss uh, what will ha- what are the ways forward in uh, his case.
Yeah. Mhm.
Thank you.
Ma'am, salamat kay.
Ano, balik tayo sa Bisaya.
Shout out sa mi taga Butuan, ma'am. Taga Butuan, ma'am. Love kay kanamo, Mindanao.
Kulbaan ta ng mga
One Mindanao. Bisaya ra ni ma'am. Unsay sekreto nganong gwapa man gyud kay ka, ma'am?
Wow.
Ah, pwede ra pod nimo dito bagon.
Prayers daw ingon siya.
Ah.
V P, nako ihatag sa imuha.
Ah, sa, oo.
Okay ra ka?
Tugnaw kaayo. Kung makita ninyo kanang fur na gyud ako ang gigamit no kay para dili mabugnawan ang panuhot kay ang
Yes. Nami haplas dito kung kinahanglan nimo. Ah, okay, perfect.
ang ako ang amiga gikan na London, ang iyaha intawong gidala kay uh, Efficascent oil lang kay mao ra gyud ni ang ako ang matabang sa imuha, so na ako Efficascent oil. Ah, wala ko mikibalo kung hantod ka na sa amin dinhi.
Welcome ka sa balay, ma'am. Okay ra gyud kaayo, yes. Eh, eh, <laughs> yes, may problema. Pagkain, pagkain, may problema. Ang mga Hazel's Kusina dira.
Ato ang ato ang pagtapok karong March twenty-three ha, ayaw mo kalimot.
Yes, ma'am.
Sunday na.
Unsay oras, ma'am? Nanay oras, ma'am?
So Saturday pa lang man laban na mo ha kay para Sunday wala na may buhaton.
Yes, correct. Correct.
Oo. Ah, wala ko'y balita pa kay ah, pero ginapaanhin nako siya para makauli ko sa Pilipinas.
Oh.
So,
Ma'am, kumusta na po kayo?
ah ah
Nakapagpahinga na po kayo?
Jet lag pa ka, ma'am?
kamo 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 ang kamusta? Naa ba may mga trabaho wala?
Ma'am, meron!
Para nimo, ma'am, irrelevant na ng trabaho.
Tumakas po.
Para sa imo. Para kang F- former president sa imong papa, of course.
Basin pagbalik ninyo wala na mo'y trabaho.
Okay lang
Ah, mangita na poglain, ma'am.
Bahala na.
Masakit po ang damdamin namin.
Kanang i- inyuhang paniguraduhon na nga naamoy trabaho pag uli ninyo.
Wala pa. Yes, ma'am.
Ang inyong mga pamilya sa Pilipinas, ang edukasyon sa inyong mga paryente.
Yes, ma'am. Correct, ma'am. Mm.
Mga anak.
Importante kaayo na inyong mga anak, inyong mga pag-umangkon, mga breadwinner ba mo tanan?
Once in a lifetime ra gyud ni. Mm.
Yeah. Yes, ma'am.
Relax sa mi karon, ma'am, basta ikaw.
Mao na ang ako.
Nagkaon na ka, Bibi?
Wala pa, ma'am.
Babay mi sandwich dito, ma'am, oh.
May sandwich kami galing
Oh.
Itago lang na ninyo inyong sandwich kay tibok adlaw biya ta dinhi karon.
Paris.
Correct, correct.
So panigurado ninyo. Thank you, thank you, ma'am.
Ma'am, pwede mag pwede maghatag sa imo ani.
And yes, yes, of course.
From
Wala ka
Salamat ha.
Lords,
oy, from Lord.
Ma'am, may drinks sa kotse, kukunin ko.
gipalit na ko from Lords.
Wala oy, kabuutan.
That is a holy do- na ano doon.
Ma'am, pwede kami mag, ano, bigay sa'yo from.